Ano kaya yung tool na ginagamit ng isang revenue official para i-audit ang isang taxpayer? Meron bang silang sinusunod na regulation or anong batas ang ginagamit ng isang revenue official para i-assess or i-audit ang isang taxpayer?
Well, unang-una po dyan, yung primarily na ginagamit nila is yung 1987 Philippine Constitution kasi andun yung Bill of Rights ng taxpayer. So, kapag ang isang revenue official ay natunton, ay, ano ba tawag doon? Na-employ sa government.
Na-select.
They are under oath to obey the Bill of Rights of each taxpayer. So isa po 'yun, kumbaga sa nanay, siya yung pinaka-nanay ng batas. Pangalawa ay yung tax code at yung pangatlo po ay yung mga revenue regulation po at yung Revenue Audit Memorandum Order ng BIR.
So parang ang mangyayari nito, kailangan pala aralin din natin yung mga batas na inisa-isa ni Miss D, di ba?
Pati batas.
Opo.
Kasi meron palang sinusunod ang isang revenue official, paano siya mag-conduct ng audit. Tama po?
Opo, opo.